Guys, ito yung motor ng anak ko na nabangga, nakabangga guys. Ayan. Yan ang damage niya guys. Oh. So kukunin namin yan dito galing sa ano, dito kami sa may presinto sa Makati. Kukunin namin ito guys kasi ipapagawa namin. Yan ang tama niya. Dito kami sa may presinto sa Makati. Yan ang anak ko, yung driver. Yan. Yan ang driver ng motor. Yung may-ari ng motor guys. Ito na guys, nandito na yung motor na sinakay namin sa Lalamove. Dito sa motor shop ni MRN. Dito namin papagawa to guys. So ibababa na namin. Ito na guys, yung tama niya guys. Balik ko to guys oh. Yung tama guys. Ito dito. Basag. Grabe.
Sakla ako bumalok dito.
Ayun oh. Yung isa lang no?
Hindi, dalawa na yun. Kapatid na.
Dalawa na.
Mga magkano kaya siya? Yun, kung nagpapamasok siya kasi ako.
So guys, nandito kami ngayon sa MRN. Pinapagawa ko yung motor ng anak ko na nakabangga. So, dito lang guys, ito lang pinagkakatiwalaan ko na shop. Na kasi magaling ang mga mekaniko dito guys, saka mura pa sila maningil.
Okay na to guys.